Merry Christmas po sa ating lahat.
Merry Christmas, Father.
Palakpakan natin ang ating Panginoong sinilang sa sabsaban. Pakiulit nga po, panunuluyan, pamilya, pag-ibig. Tatlong napakagagandang aspeto ng Pasko. Ang pagtuloy ng Diyos, ang kanyang paglagi sa pamilya, ang pagsasariwa ng pag-ibig. Ito rin ang ating dapat pagdaanan upang ang Paskong ito ay muli nating ipagdiwang. Dahil kailangan niyang manuluyan, kailangan niya ang iyong pamilya na maging matatag, kailangan-kailangan nating ipangalat pa rin ang pag-ibig na simbolo ng sabsaban. eight hundred years old na rin po ang ating pagdiriwang nung simulang gawin ang kauna-unahang Belen ni San Francisco de Assis. eight hundred years na ang simbolo ng Belen. Palakpakan natin ang Belen na iyan. Kaya't napakaganda magpa-picture dyan muli. Sabihin mo, eight hundred years na. Paano nagtagal ang ganitong simbolo? Ang panunuluyan ng Diyos ay nangyari dahil mas makapangyarihan ang liwanag sa dilim. Sabihin mo sa katabi mo, magpaliwanag ka. Huwag kang malabo. Yun po ang punto doon. Yun ang kung bakit masaya ang Pasko. Maliwanag ang lahat. Amen. At ang Diyos ay liwanag. Let there be light. At sa kanyang liwanag, nandoon ang lahat. Maliwanag ang Pasko para maging malinaw din ang buhay mo. Hindi tutuloy at mahirap namang tumuloy kapag malabo ang lahat. Tutuloy ka sa lugar kapag may ilaw. Si Jesus ang liwanag, magpaliwanag ka din. Sa Kanya tayo kukuha ng sinag. Tara na sa Kanyang liwanag. Amen.
Kaya napakaganda sa tuwing tinatanggap po natin siya at bago magkomunyon, Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Panunuluyan yon. Ngunit, sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ano bang malabo sa buhay mo ngayon? Ikaw ba minsan sinasabi nilang malabo ka? Sinong malalabo sa buhay mo? Di ba ganun din ang karanasan ni na Maria at Jose? Hindi sila tinanggap. Madilim ang unang Pasko. Pero ang sinundan nila ay hindi ang dilim. Hindi mo naman talaga pwede. Para ka nung baliw. Wala kang masusundan sa dilim. Hanapin mo ang liwanag, ituturo nito ang Panginoong Hesukristo. Balik tayo sa panunuluyan sa liwanag. Pangalawa, umuwi ka at huwag mong sirain ang pamilya. Amen. Yan ang pinakasimpleng itsura ng Belen. Family picture. Hindi mahalaga kung nasaan. Kung nasa sabsaban, nasa kulungan ng hayop, nasa condominium, nasaan man, kung walang pamilya, hindi yan magtatagal. At ang Diyos ay liwanag, subalit siya'y nagkatawang tao upang ampunin tayo, hindi para maging alipin lang, kundi para maging kapatid. Tayo ay pamilya ni Kristo. Kaya't ang Pasko ay dapat maging reunion. Amen. Ang Pasko ay dapat pag-abot mo din sa mga kapatid mong wala dito. Mga kamag-anak mong nakagalit mo dahil sa lupa. Mga inutangan ka at hindi pa binabayaran at nagkakailangan kayo, kung sisingilin ka ba niya o ikaw pa ang maniningil sa kanya. Pero di ba, nare-realize mo na panahong ito ng Pasko, ito ang pinakasimpleng mag-abot ulit sa kanya. Batiin mo diyang siya muli ng Merry Christmas. Aayos din yan at mangungutang ulit sa'yo. Amen. Pero yun po ang Pasko eh. Yun naman po talaga ang nais ng Diyos. Nagkatawang tao siya, nanuluyan siya. Pwede niyang pilitin ang sarili niyang manuluyan sa atin, sa abot ng kanyang kapangyarihan at kakayahan. Pero simulat sapul hanggang sa kahuli-hulihan, pamilya pa rin ang ating hantungan.
Balik ka sa pamilya mo. Alagaan mo ang pamilya mo. Huwag kang manira ng pamilya. Tahanan ang unang simbahan. Amen. Upang sa gayon, pag naroroon na sa pamilya, ibabalik muli sa'yo kung saan ka unang ibig bilang tao. Ibabalik sa'yo ang mga unang karanasan mo ng sakripisyo at pagkatao. Ipapanumbalik muli sa'yo kung kakayanin mo at kinaya ka naman talaga. Ikaw ay para sa pag-ibig ng Diyos. Pag-ibig na ang nais, mabigyan ka ng panibagong simula. Pag-ibig na ang nais, matuto ka pa ring magbigay kahit na alam mong mahirap kadalasan. Pag-ibig na ang nais, maligtas at maging maayos ang lahat. Kahit na ikaw ay minsan kulang na kulang pa rin sa iyong buhay. Ang nagbibigay kaayunan sa lahat ang ating pag-ibig na nakaugat kay Kristo. Ang Pasko ay pagmamahalan ng pamilya. Sa pagmamahal na naramdaman ni Maria, gayon din ni Jose nung sa kanila'y binalita, namangha sigurado sila nung nakita ang sanggol na ito. Diyos ba talaga siya? Pero hanggang doon, maalala natin at naunawaan sigurado nila, nais magpakarga, nais magpatahan, nais kang makasama. Hindi ba naman talaga yun ang kahulugan ng buhay? May umiibig sa iyo. Naalala ko po ang isang awit bilang pagtatapos. Gusto ko rin itong kantahin, baka marinig ng kapatid kong nasa ibang bansa. Ito po ang awit na gustong-gusto niya. Gusto ko pong awitin ito doon sa mga preso dating pinuntahan ko pero naubusan po ako ng boses. Wala na rin po talaga akong boses noon. May konti pa rin ngayon pero sana maabot ko. Ang awit pong ito ay gusto kong pagtatapos natin ngayong pagninilay sa Pasko para paalala sa iyo ng Diyos na kahit kailan darating ang Pasko, hindi mo mapipigilan ito.
Damahin mo ang pag-ibig, ibalik mo sa pamilya, manuluyan ka bilang nilalang anak ng Ama para sa kanyang liwanag. Kanta po tayo, ha? Hindi po ito Christmas song. Baka meron po kayong uh, hangover pa ng videoke. Piliin nyo rin po itong kantang to, madali lang to. Nang mawalay ka sa aking puso, kung bakit hanap-hanap ka pa, ang iyong mukha'y lagi, lagi na. Hindi ko alam kung ako sa tono, kayo. Bakit di nitong damdamin ang paglimot sa mga nagdaan? Sadya nga bang pagmamahal ay di matatakasan? Nais ko'y makapiling kahit sa sandali kung tatanggapin ko. Nais kong piling ka muli kahit sa sandali. Ikaw pa rin ang iniibig ko. Pagpunta mo mamaya sa Belen, wag ka muna magpa-picture. Pagmasdan mo muli siya at umalingaw-ngaw muli yung salitang yon, iniibig ka pa rin ng Diyos. Iniibig mo pa rin ako, Panginoon? Alam mong pagod na ako eh. Iniibig mo pa rin ako? Alam mong matigas ang ulo ko. Iniibig mo pa rin ako? Ang yabang ko eh. Ang dami ko nang nagawang mali. Magkakamali pa nga ako. Iniibig mo pa rin ako? Eh tamad na tamad nga ako magsimba. Iniibig mo pa rin ako? Hindi ko na maintindihan ang pamilya ko. Iniibig mo pa rin ako? Oo. Iniibig pa rin kita. At paulit-ulit itong Pasko para maintindihan mo.
Na walang saysay ang lahat ng ito kung hindi ka babalik sa liwanag ko, kung hindi mo makikita na pamilya tayo, at kung magmamatigas ka pa rin at sasabihin mo na kaya mong mag-isa, hindi. Iniibig pa rin kita. Iniibig ka ng Diyos. Yun ang Merry Christmas. Amen. Ulitin mo nga, panunuluyan, pamilya, pag-ibig. Pakibati po ng Merry Christmas ang katabi mo. Palakpakan natin ang Panginoon.
May this building which we dedicate to your name be a house of salvation and grace, where Christians gather in fellowship, may worship you in spirit and truth, and grow together in love, in real love, through Christ our Lord.
Amen.
Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat.
Mga kaparokya, mag-like and subscribe na po sa ating official YouTube channel, youtube dot com slash H F P Roxas, at i-follow na ang ating Facebook page, facebook dot com slash H F P Roxas. Maraming salamat po mga kaparokya.